Eat Bulaga trending na naman. Showtime patuloy ang pagbaba. Eat Bulaga, muling gumawa ng kasaysayan sa noontime. Ngayong Sabado nga July 12, 2025, ay opening pa nga lang, ay talaga namang pasabog na nga agad ang napanood sa mga Dabarkads, dahil isang masayang kantahan naman ang napanood sa opening, kasama ang lahat ng mga Dabarkads, sa awitin mo dudugtungan ko, na kung saan ay napasabak nga ang mga Dabarkads at mga studio audience sa matataas na kanta. Pero, hindi pa nga dyan natatapos ang mga pasabog ng Eat Bulaga, dahil muli ngang nagbalik ang mga legit Dabarkads na mga Broadway Boys, at si Mikoy Yonting, sa Eat Bulaga Studio, na napanood nga ang kanilang prod number kasama ang mga singing queens. Na talaga namang napanood nga ang nakaka-goosebumps na prod number nila sa Eat Bulaga stage. Ngayong Sabado din nga, ay napanood naman ang round 2 ng showdown ni Ian Red at Iana, na talaga namang umpisa pa lang, ay pasabog na. Pero, hindi pala basta showdown lang sa kantahan ang mangyayari, dahil may hinanda palang ibang showdown dito si Bossing, na puksaan of the brains. Na kung saan ay wala ngang nanalo, dahil walang nakasagot sa mga tanong ni Bossing, kaya naman, ay may mangyayari pa ngang round 3 sa susunod na Sabado, na dapat nga nating abangan. Hindi nga lang yan, dahil nalaman na din ang pasabog na announcement ng Eat Bulaga, na kung saan ay patungkol nga sa back-to-back-to-back na free grand finals ng mga The Clones, na magsisimula nga sa July 14.
Samantala, muli na naman ngang gumawa ng kasaysayan ang Eat Bulaga sa noontime, dahil isang linggo na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga. Na kung saan, ay talaga namang hindi nga mapigilan ang patuloy pa na paglakas ng Eat Bulaga, pero kabaliktaran naman, para sa Showtime. Sa katunayan ay mula pa nga noong Lunes July 7, ay makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita nga may mahigit 151K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may mahigit 90K naman ang Showtime. Noong Martes naman July 8, ay makikita namang may mahigit 140K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may 77K naman ang Showtime. Noong Miyerkules naman July 9, ay makikitang may mahigit 138K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at makikitang may mahigit 74K naman ang Showtime. Noong Huwebes naman July 10, ay umabot naman ng mahigit 152K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita namang may mahigit 76K naman ang Showtime. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At noong Biyernes naman July 11, ay kahit na makikitang tumaas ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, ay hindi pa nga ito sapat para matalo ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kahit umabot ng mahigit 97K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, ay sa kaparehong oras, ay makikitang mas madami pa rin ang nanunood sa Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit 154K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At hindi nga lang yan, dahil nagtrending pa nga ang Eat Bulaga noong Biyernes July 11, dahil naman sa Friday bonding kasama si Rabin, na makikita ngang nasa number 20 trending list ito noon. O ang Rabin Hits Up EB Stage. At nasa number 48 trending list naman ito ngayong Sabado July 12. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil ngayong Sabado nga July 12, ay mas naramdaman pa nga ang lakas ng Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay 39 minutes pa nga lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 69K na nga agad ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 13K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime.
Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 123K na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 65K naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime. 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 143K na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 84K naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit 153K ang dami ng nanonood sa EB. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit 75K naman ang dami ng nanonood sa Showtime. Na makikita ngang isang linggo na namang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, at pinakita nga ang pagiging number 1 nito sa noontime. Sabi pa nga ng mga legit Dabarkads sa ating channel, ay palaging panalo ang Eat Bulaga, at ang bumangga sa Eat Bulaga ay giba. Shoutout na rin sa inyo mga Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?